Ito na naman po ang inyong Kaphets Vlogs. Ayun, nagsasabong po ang ating mga sisiw. At mamaya po, ibibidyo ko nga po pala ang ating mga sisiw para kahit paano ma-update po tayo sa ating pag-aalaga. So far, wala po naman po tayong mga may sakit na sisiw na nakikita at tayo, yun nga po ating binabahagi sa araw-araw po. Ayun, na simpleng pag-aalaga pero hindi ganun ka gastos. Sabihin natin na talagang wala sa panahon ngayon ng ganung makakatipid dahil po sa mahal po ng patuka. Pero dun sa sistema na may malaki kang looban tapos may hiwa-hiwalay ang mga alaga natin sisiw base sa kanilang edad, eh naiwasan po natin iyon, yung sila magkasakit, mabansot. So yun po yung nagiging pag-iwas natin. So kaya hangga't maaari po ay meron po tayong maayos na sistema ng brooder or mga lalagyan natin mga sisiw upang sa ganun po ay tsaka ano, yung naalis po yung ating mga brooder, kaya nawawalisan natin, na maintain natin. So kung makikita po ninyo, wala po tayong masyadong nailalagay pagdating sa mga brooder kasi po palipat-lipat po kasi yung aking yung aking pinaglalagyan ng sisiw. So kung saan po malinis at kung saan medyo may matutuka sila, eh, nililipat po natin. Ayun po yung ating dahilan kung bakit po ang ating brooder ay nakalapag po sa lupa. Pero pagka yung ano po, nailalagay ko po naman sila dun sa lupa after 2 weeks na eh. Yung may mga pakpak na sila at saka nakakatuka na sila ng maayos. So kumbaga sa naturuan na rin natin sila na kumbaga sa ano, yung self-heating, ika nga, kahit wala nang ilaw ay nakaka-survive sila dahil yung init ng mga katawan nila ng pag nagsama-sama, hindi naman base sa experience ko kasi pagka masyadong maraming sisiw doon nagkakamatay kasi pag nagsiksikan lalo at walang ilaw doon sila. Eh, pero sa ganitong backyard lang naman, mga 30 kada papisa ko, 30, 40. So yun, lalo na pagka yung kilala ko na yung mga babae, so kinakal na natin po yung ibang babae. So natitira na lang po yung mga lalaki na kailangan nating talagang isurvive at mapalaki ng maayos. Kasi yun po ang ating mga inilalaban. So doon sa mga babae naman, eh, madali naman po mag-produce ng mga materyales ng babae dahil lagi naman tayo nagpapasisiw. Ang mabigat po pagka sila maraming inahin, eh, hindi na natin kayang isupply or <clears throat> i-maintain yung kanilang health or kanilang pagkain araw-araw. So medyo mabigat po pagka marami pong inahin. So kailangan pili lang po yung ating gagamitin. Yun po, at sa ngayon po mag-update rin po ako nung ating mga pinapalaki. At siyempre doon sa mga sumusubaybay at nakikita naman po ninyo ang sistema ng pagpapalaki simula sisiw hanggang paglaki. Kung ikaw ay nagpapaitlog pa, eh, ikukondisyon mo pa inahin bago paitlog, mag-i-incubator ka pa, gagastos ka pa sa ilaw. So yun nga po yung sinasabi ng iba ng mga malalaking farm na talagang business is business. Kung pagdating po sa mga ganitong mga gastusan, eh siyempre solo lang natin pong pinalalaki ang ating mga sisiw at saka mga pagpapa-maintain ng ating manukan na mga panlaban. So dun sa mga nanghihingi na ating mga kaibigan, eh kaunting ano naman po at huwag po tayo sasama ang loob kung minsan kung lahat po tayo mapapagbibigyan, eh kaawa na po naman yung magmamanok. Hindi po ba? At yan po ay sa nakakaalam po na magmamanok ay talaga pong hindi sasama ang loob dahil simula sa materyales po ay atin na po iyang ginagastusan. O, pagbili ng materyales, ayan, pagpapasisiw, bili ng mga gagamitin natin na breeding pen, tsaka yung mga incubator, ayan, ilaw, patuka, yung paglaki talaga mabigat, mabigat po. Ito po naman ay libangan kumikita, kaya Sa akin, naging masaya ako kahit medyo magastos, naging masaya ako dahil nakikita ko na masigla yung aking inaalagaan. Ang nakakalungkot po talaga pagka yung ganong nagkakasakit, nagkakaroon po tayo ng ano, parang nadidismaya tayo. Pero sa pagmamanok naman talagang ano mo ito eh, yung passion mo talaga ang pagmamanok eh. Talagang hindi ka give up kung sa ano, kahit paunti-unti, nandyan pa rin sila para alagaan. Doon po sa nag-uumpisa, ano lang tayo, be patient lang at makakamit rin natin yung wastong pag-aalaga. Basta ano lang, marami po naman nagba-vlog ng mga backyard rin at nagsishare ng kanilang kaalaman base sa kanilang nararanasan sa pagmamanok at pagpapalahi ng manok. Yun lang po at maraming maraming salamat po uli at bukas po uli at ako po muna ay magpapapawis. Kanina po nakapagpapawis na ako eh. Naggala-gala na po ako sa manukan. Binisita na po natin yung mga manok kung may mga sakit or hindi ko na po masyadong pinipicture yung ating ano, baka po tayo madayo pa rito ng mga hindi magagandang ano pa ito. Let's say mga kawatan, ayan, ayan. Ay, alam mo po ninyo sa panahon ngayon, kahit sabihin mo secure din looban mo, talagang pag gusto ko talagang bigyan ng hindi magandang karanasan or sakit sa ulo, ay talagang gagawin nila. Yun lang po at maraming salamat. Thank you.